Para sa aking balitang showbiz, gaganapin sa Pilipinas ang Miss Earth 2024 Beauty Pageant na lalahukan ng 80 kandidata mula sa iba't ibang bansa. Ngayong taon, irerepresent ng isang Army Reservist na si Ira May Alfeche ang bansa sa nasabing prestigious at unique beauty pageant na nagsusulong ng environmental awareness at sustainability. Ito'y matapos mapanalunan ni Ira ang Miss Philippines Earth 2024 title sa pageant na ginanap sa Talakag, Bukidnon noong May 11, 2024. Nirepresent ni Ira ang Matanao, Davao del Sur kung saan tinalo nito ang 28 ibang candidate sa finals ng Miss Philippines Earth 2024, dahilan para i-represent ito ang Pilipinas sa darating na November 9 Miss Earth Finals na gaganapin sa Okada, Manila. Dahil sa panalo kung kaya si Ira ang ikalawang taga Mindanao na nagwagi sa nasabing pageant mula nang ilunsad ito ng Miss Philippines Earth. Samantala, hindi ito ang unang pagkakataon na lumaban si Ira sa Miss Philippines Earth. Unang sumali si Ira noong 2019 sa pamamagitan ng virtual competition dahil sa pananalasa ng COVID-19 kung saan naging unplaced siya. Muli siyang sumali noong 2022 sa regional level pageant ng Miss Philippines Earth sa Mindanao hanggang sa mapanalunan niya ang korona noong nakaraang Mayo.